Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay ini-interview pa rin ni Kalingap Rab si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sa pagkakataon naman ito ay ang unang tinanong ni Kalingap Rab ay kung ano ang pangarap nila sa isa't isa. Sabi naman ni Kuya Roel ay ang pangarap niya daw kay Miss Reychelle ay yung makapunta siya sa mga lugar na gusto niya. Pati din daw ay sana kasama din doon ay ang pagpunta nila sa Davao o sa pamilya ni Kuya Roel. Kasi kapag nakapunta daw sila doon ay makakapunta din daw sila sa bahay ng lola ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman ito ay sinabi naman ni Miss Reychelle ang pangarap niya naman daw para kay Roel. At sabi naman nito ay ang tanging pangarap niya lang daw ay sana makasakay na daw ng roller coaster si Kuya Roel. Kaya naman nagtawanan ang lahat. Pagtapos naman nito ay inalam naman ni Kalingap Rab kung ano daw ang dream age ng dalawa kung saan sila ay ready na sa pagpapakasal. Sumagot naman si Kuya Roel at sinabi na ang dream age niya daw sa pag-aasawa ay siguro sa pagitan ng 29 or 30. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ang sa kanya daw ay basta't mapatapos niya na daw ang lahat ng kanyang mga kapatid. Sabi naman ni Kalingap Rab ay ano daw ba yung tunay kung hindi niya isasaalang-alang yung mga kapatid niya, anong edad daw gusto mag-asawa ni Miss Reychelle. Kaya naman sabi daw ni Miss Reychelle ay kapag 30 years old na daw din siya. Ngunit maaari pa naman daw itong magbago.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of My life. Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman nito ay tinanong ni Kalingap Rab kung ano ang love language ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Kung ito daw ba ay quality time, words of affirmation, receiving gifts, at iba pa. Ngunit ang sinagot ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay quality time.
Ano naman yung pangarap nyo na magkasama kayo as a friend, parang ganun. Ano yung pangarap nyo together? Halimbawa, gusto nyo makapag-travel, parang ganun. Ano yung pangarap nyo na kasama ang isa't isa?
<laughs> Alam ko pangarap niyan.
Ikaw ba?
Siguro, minsan niyaya ko siya sa mga, halimbawa, kung gusto niya pumunta ng Baguio, ganyan, mga lugar na gusto niya, oo.
Ah, travel nga. Travel.
Pero hindi pa naman sa ngayon.
Hindi pa sa ngayon.
Pangarap pala.
Pangarap pa lang.
<laughs> Oo.
Ikaw?
So, kanya makasakay ng roller coaster.
Na? Ano?
<laughs> Makasakay ng roller coaster.
<laughs> Roller coaster.
<laughs> Mahirap. At isa din yun sana makasama sila. Siyempre si Reychelle na makapunta sa lugar namin sa Malalag. Kasi isa din yun sa pinapangarap ko din na mapuntahan niya yung lugar ng papa mo doon sa Malalag. And siyempre pangarap ko din na mapuntahan niya yung kanyang lola doon sa Bukidnon at maging mga pinsan niya doon. Kaya sana mangyari yun. <laughs> Oo.
Pangarap talaga ni Insan, no? Sayang naman kung hindi matutuloy. Di ba, Reychelle?
Pwede mo naman kausapin si Papa andyan na.
Mamaya kakausapin namin. Ano? <laughs> Nag-interview pa tayo. Ito naman, si Roel muna, ano? Anong age ka or your ideal age mo na mag-aasawa ka? What is your ideal age to get married?
Grabe. Siguro ano naman ako ngayon? Siguro, <laughs> sa akin lang, sa mga lalaki wala namang problema yun kung kahit anong edad.
Ano?
Siguro mga 29 or 30.
29 or 30.
30.
Ilang taon ka na nun? <laughs>
Hindi ko alam.
Ilang taon ka na? Ikaw naman, Reychelle. Anong ideal age mo na makapag-asawa?
Kapag nakatulong na ako sa mga kapatid ko, kapag nakapagpatapos na ako ng mga kapatid ko sa pag-aaral.
Ay, matagal pa yun.
Baka
Ilang taon pa lang si Catherine? <laughs> Hindi, ano lang. Sabihin natin, tapos na yung lahat.
ideal.
Yung gusto mo lang.
30.
30.
<laughs>
Ngayon kasi, normal na lang yung gano'n, nag-aasawa eh. 30.
Depende pa rin. Pwede pa rin magbago.
Pwede pa rin magbago. No?
Nasa tao yan.
No, kasi ngayon talaga, karamihan, inuuna yung career, no?
Yo. Mas gusto maging stable.
Mga artista nga, 30 plus na, di pa nag-aasawa, no? Ibang artista. So, ayan. Lapit-lapit na tayo. Nasa ano na tayo? 50%. <laughs>
May kalahati ba?
Merong ano, no? 5 love language. Familiar kayo doon? 5 language. Yung Ibig sabihin, ayan, merong five love language, no? Merong act of service, physical touch. Ibig sabihin ng act of service, halimbawa, maasikaso ka sa kanya, ganyan. Meron naman physical touch, yung malambing, clingy. Meron naman words of affirmation, yun naman yung palaging sasalita na, oo.
So, verbal.
Meron naman quality time. <clears throat> Ano? <laughs> Quality time.
Wala yan, di ba?
Tapos meron namang receiving gift, yung parang bibigay ka, ganyan. Ikaw, Insan, ano yung pinaka love language mo? Yung primary, although meron ka naman lahat, ano yung pinaka ano mo talaga?
Yung sa akin
Paano mo pinapakita yung love, yung pagmamahal mo?
is quality time. Kasi kung quality time, bali pasok mo yung lahat, yung apat, di ba?
Oh. Oo nga, no?
Receiving a gift or something, mga ganun.
Sabagay, oo.
Oh, quality time po.
Ikaw naman, Reychelle.
Ganun din. Quality time.
Quality time din. Pero ano yung nakikita mo kay Roel? Ano yung nakikita mo kay Roel na love language niya?
Clingy.
Oy, physical touch. <laughs> Ikaw, sabi ni Roel, ba't mo sinabi? <laughs> Joke lang. Ikaw naman, Insan, ano yung nakita mo sa kanya na love language niya?
Siyempre yung ano, yung pagiging ano din, yung appreciative siya sa mga pinapakita kong ano.
Ano?
Words of affirmation.
Words of affirmation.
Words.
Nice, nice. Ano naman yung pinakamagandang regalo na natanggap mo kay Insan, Roel?
Kwintas.
Kwintas? Wow. Ikaw naman, may natanggap ka na ba? <laughs> Wala pa. Normal yun kasi siya naman yung nanliligaw eh. Ganun talaga, di pa naman kasi kayo eh. Nung una kayong magkita, no? Ano, Insan Roel, yung first impression mo kay Reychelle? First impression mo sa kanya?
Siyempre, di na tayo, ano pa, lalayo pa. Maganda.
Maganda.
Oo.
Tapos, hindi, kung ano ka ba, halimbawa, nasungitan ka ba or ano?
So, at nung hindi man, at nung medyo nakikilala ko na siya, mabait. Mabait talaga.
Pero sa una, maganda, tapos, akala mo. Pero ano talaga siya, mukhang mabait na talaga.
Mabait talaga. Wala naman akong approachable na tao.
Parang approachable, ganon. Smiling face, you know?
Kaya nga.
Ikaw naman, first impression mo, <laughs> Roel.
Ay,
Masungit ba o ano? Ikaw?
kung titingnan, parang masungit.
Oh.
Tsaka ano, parang hindi siya nag-entertain ng iba.
Talaga.
<laughs>
<laughs> Parang ano, hindi siya approachable. Ganon.
Kung titingnan, pero pag nakilala mo, hindi naman.
Pero, don't judge the book by its cover.
Kaya nga, kung titingnan ng bago.
Oo. Kaya nga.
Baka mag-away kayo, ha?
Oh, baka mag-away ah. Di pa pati kayo nag-aaway, tampuhan lang.
Hindi man.
<laughs> Alright, so meron tayo ditong fast talk.
Oy, hindi ang interview mo.
Uy, may bago na.
Okay, fast talk tayo, bro. <clears throat>
<laughs>
Ano yan?
Ayan, so tapos yung interview natin. Meron pa tayong fast talk dito. Ano nga ganito, dapat pagtanong ko, sabay kayong sasagot.
Oh my God.
Ah, sabay dapat kayo ah, sa fast talk.
Hindi.
Maputi o kayo manggi?
Yung manggi.
Sabay. <laughs> Madaya, madaya, sorry.
Oo.
Bilang na lang, bilang na lang.
2, 3, go.
Ah, sige.
Maputi kayo manggi.
Sakto lang.
Yung manggi. Wala mang sakto lang.
Oh,
Wala man sa choice.
kaputi. Ay, kayo manggi.
Oo, dapat sa choice lang.
Sakto. Parang magkano? Maputi na
Na
O,
kayo manggi.
maipot.
kayo manggi yun.
Kayo manggi naman.
Kayo manggi.
Oo.
Kayo manggi. <laughs> Sakto.
Oo. Nga,
Ayaw ko.
Pareho.
<laughs> Grabe.
City or province?
Province.
Friends.
<laughs>
Hugs or kisses?
Hugs.
Hugs.
Malalag o Daet?
Diet.
Light.
Sa pag andyan ka na sa piling,
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!
At ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.